Elizabeth Oropesa na talagang tinawag niyang tanga ito
Yan ang reason kung bakit ang galing mong athlete. Tanga.
na daw ni sa Toni Talks ni Kaloy, yung kanyang mother.
Kaloy.
Pero para sa
Correct.
Oo.
akin, na opinion ko, para sa akin lang, sa aking opinion, ang pangit pakinggan na ikaw pang yung anak na magpapatawad sa magulang.
Yeah, totoo. Nak, oo. Magulang. Kay Yulo nga, di ba?
Hmm.
Nagsalita nga si Ma'am Elizabeth Oropesa na talagang tinawag niyang tanga itong si Carlos Yulo dahil nga parang mas pinanigan niya or kinakampihan niya ngayon ang kanyang girlfriend, Chloe.
Oo. Mm.
So, against siya dun sa mother niya.
Correct.
Paano yon, di ba? Parang dun ba ang pamilya niya kay Chloe? And then parang kinakalaban niya ngayon ang kanyang pamilya. Okay.
Hindi kasi, Oh, sige.
Ano take mo doon sa situation na ganun? Blood is thicker than water. Naniniwala ako sa ganun. Pero sa situation na ganun, bakit mas pinili niya? I'm not so sure. Hindi ko tinutuldukan pa. Sa nangyayari ngayon, nandun siya kay Chloe.
No apologies. I would like to talk about Kaloy Yulo. I'm terribly sorry, but I cannot help it anymore. You know, masyado nang matindi ang tabas ng dila ng batang ito. Hindi ka magsasalita ng kung ano-ano dun sa babaeng pinanggalingan mo kaya ka nabuhay. Mabuti kang tao, hindi ka magsasalita ng kung ano-ano dun sa babaeng pinanggalingan mo kaya ka nabuhay. Hindi dapat nagtatrato ng magulang ng ganyan. Kahit anong sabihin, mali po yon. Yung pagtulong sa magulang ay hindi responsibilidad. Ito po ay galing sa puso ng taong marunong magmahal sa kapwa, kay nanay mo o hindi, pero lalo na kung nanay mo. Help her learn from it also. Hindi yung ganyan. Hihiyain mo yung mother mo. Tatawagin mong magnanakaw. Tandaan mo, your cells galing sa ina mo hanggang mamatay ka. Kahit patay na ang ina mo, yan ang tutulong sa health mo. Yan ang reason kung bakit ang galing mong athlete. Tanga.
Sa tingin mo ba may pag-asa pa? Kasi nadja-judge na siya ngayon na bakit against siya sa kanyang mother.
Hindi kasi ano, tawag dito, ang kumbaga parang mahal na mahal din siguro ni Yuling ang kanyang girlfriend.
Girlfriend.
Oo, so kumbaga parang
Na kalimutan mo na ang pamilya mo?
siguro, that time kasi siguro 'di ba before, ginamit ginamit ayon sa aking pagsasaliksik, 'di ba, oh, 'di ba ginamit daw ng parents ni Yulo yung pera niya before.
Ay.
Siguro parang tumatak sa loob niya na ganito, ganyan, ganyan, kaya doon siya kumampi sa kanyang girlfriend.
Ah,
Mm.
Ay.
pero anyway, sa'yo, opinion mo.
Pero ako sa totoo lang, Tayo talaga mga marites tayo. Wala, hindi natin alam kahit wala naman tayo talaga sa sitwasyon.
<laughs>
Oo.
Hindi natin alam kung ano ang pinagmulan, ano ang ugat ng hidwaan ng mag-ina.
Correct.
Pero sa akin na, kahit gaano nagawa kasalanan ng mga magulang ko o kahit gaano sila kasama, magulang ko pa rin yan.
Oh,
Sa akin naman gagaling ang pagpapatawad at saka I will give them a lesson para maituwid yung pagkakamali nila.
Well,
Correct.
Pilipino tayo, kultura ng Pilipino natin eh.
actually, dun kasi dun ano, kung nagbe-base kayo dun, lately kasi naglabas din ng statement or I mean nagpa-interview sila kay Toni Gonzaga sa Toni Talks.
Statement.
Then
Yes.
Oo.
malalaman nila doon na parang in that case, napatawad naman na sila ni Carlos Yulo.
Yeah, okay.
Correct.
Ang ano kasi, ang issue naman na kasi dito, hindi na dun sa suporte. Ang issue dito, ayaw nila dun sa girl talaga.
Hindi, ang totoo kasi niyan, tayo kasi mga Pilipino andoon yung pagka-pride natin, 'di ba?
Totoo, totoo naman.
Ano yung pagkaano natin, ano yung mapag-ano tayo, hindi natin kaya i-ano iba-down ang sarili natin, andoon yung pagka-pride, bahala ka diyan basta ako, ano ko, ganito ako. So hindi ka pwedeng lumaylo ka na lang na ay gano'n, mag-down ka na lang para doon sa iba. So kailangan ipaglaban mo sarili mo, ma-pride kasi tayo mga Pilipino.
True.
Oo, pero anyway, kung napatawad na rin naman yan niya, di respeto natin yon.
Sino?
Tama.
Di ba? Ni napatawad na daw ni sa Toni Talks, ni
Kaloy.
Yun.
Kaloy, yung kanyang mother.
Pero para sa
Correct.
Oo.
akin na opinion ko, para sa akin lang, sa aking opinion, ang pangit pakinggan na ikaw pang yung anak na magpapatawad sa magulang.
Yeah, totoo. Anak, oo. Magulang.
Di ba? Ang
Correct.
Totoo.
pangit niya para sa akin. Okay lang yung ikaw ang pinatawad niya sa kasalanan, pero pag
Mm.
Lahat naman siguro na bawat, ano, both parties nagkamali.
oo.
Pero magulang mo pa rin yan.
Correct.
Dapat daanin mo na lang sa magandang usapan at maresolba kung anong problema ang kinaharap
Yes.
Totoo.
nila.
Correct, ito pa.
Tulad nito.